Salamat sa Detox Slim sa pagtulong sa akin na mawalan ng 9 kg sa loob lamang ng 2 linggo. Ang waistline ko sa noong 2 weeks ago ay 80 cm at ngayon 65 cm na lang. Nabawasan ako ng 15 cm ang aking waistline nang hindi gumagamit ng dalawang box ng Detox Slim. Dati, nawalan ako ng tiwala dahil sa malaki kong tiyan. Pero salamat sa Detox Slim, ngayon malaki na ang tiwala ko sa aking sarili. Bumaba na rin ang lower belly fat ko. Akala ko dati hindi ito mawawala dahil napakahirap magbawas ng taba. Ngunit nagawa ito ng Detox Slim. Kamangha-mangha, di ba? Tinulungan ako ng Detox Slim na mawala ang taba sa aking buong katawan. Mas slim ang biceps, calves ko. Duda nga ang asawa ko sa Detox Slim. Nung una dahil masyado akong gumagamit ng weight loss products na walang epekto. Pero ngayon, nakumbinsi ko na siya. Gumagamit na rin siya ng Detox Slim. May time na nahihirapan akong huminga at madalas busog ang aking tiyan dahil sa sobrang taba. Hindi ako makagalaw ng mabilis dahil sa taba ng tiyan ko. Gayunpaman, pagkatapos mawala ng 9 kg ng taba sa aking katawan, mas magaan. Maraming salamat sa Detox Slim. Pagkatapos lamang ng 3 araw na paggamit ng Detox Slim, mas gumaan ang pakiramdam ko at ang aking buong katawan. Lagi akong busog at walang ganang kumain. After 5 days, nabawasan ako ng 4 kg. Sobrang gulat ko at natuwa sa resulta. Pinayuhan nga ako ng aking doktor na kung gagamitin ko ang 4 na kahon ng Detox Slim, ay maaari akong mawalan hanggang 20 kg. Medyo nag-aalinlangan ako nung una. Ngunit ngayon ay lubos ako nagtitiwala na ito ay totoo. Kung kailangan mo ring magbawas ng timbang, gamitin na ang Detox Slim. Ngayon din, tiyak na hindi ka mabibigo. Detox Slim!